Samantala, buong, uh, ito naman po sa balita naman po, Idol, sa ibang balita po, nasa one hundred ninety-one examinees po sa Rehiyon uno ang sasailalim sa isasagawang Certified Public Accountant Licensure Examination ng Professional Regulation Commission or P R C Regional Office ngayong Mayo. Nakatakda ang pagsasagawa ng naturang eksaminasyon sa darating po ng May twenty-five, twenty-six at twenty-seven sa kasalukuyang taon. Sa gaganapin ito sa may Casa Nicol or uh, Casanicolasan Elementary School, Barangay Casan, uh, Kali, Casanicolasan, Rosales, Pangasinan. Nagbigay paalala po ang P R C Regional Office one sa mga sasailalim po sa eksaminasyon na dalhin ang mga kanilang Notice of Admission at iba pang uh, kailangan tulad ng lapis na number two, ballpen na itim na ang tinta at isang piraso po ng metered stamp window mailing envelope, isang piraso ng long brown envelope at isang piraso ng long transparent plastic envelope at non-programmable calculators at ang packed lunch at tubig. Mainam rin umano na basahin na mabuti ang special instruction at advisory sa kanilang Notice of Admission at bumisita sa kanilang website upang tiyakin na ang schedule sa isang linggo bago ang nakatakdang eksaminasyon.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.